Magbabato tayo ng coins para naman matupad ang ating mga wishes. And syempre, di ba, sa mga hindi pa
Anong itsura nitong kwarto mo? Hoy, bukas na darating ang papa mo ah. Puro kaartehan pa rin yung inaatupag mo. At, nako ha, linisin mo tong kwarto mo para ka nakatira sa kural.
<sighs> Naku, salita.
Ano sabi mo?
Yeah. I clean it up later.
Teka. Ako, wag mo kong mayayaya ha, kasi hindi mo ako yaya. Ha? Maglinis ka.
Tita, please lang. Wala akong time makinig sa mga punchline mo.
Ah, wala kang time. So meaning to say, ako maraming time.
Well, my time is gold.
Eh kung gold yan, hindi sana sinanla natin, nagkapera pa tayo. Ah, ako ha, nakapagkuskus na ako ng banyo, nakapaglinis na ako ng sala, at ngayon naman nagkakare-kare ako. Ako mismo, wala na akong oras.
Tita, bakit naman kasi of all days, ngayon ka pa magkakare-kare?
Eh, paborito siguro ng papa mo.
If he wants good food, edi sana nagpa-cater ka.
Oh, bakit ka magpapakater? Anong tingin mo sa papa mo? Debutante? Ha? Tatatlo lang tayo, catering? Oy, iha, hindi mo ako madadaan sa mga pagsigaw-sigaw mo.
Okay.
O, eto. O, hawakan mo to. Babalikan kita, maglinis ka. Tandaan mo, may sala ka pa. Lampasuin mo yung sala mamaya. Inuurasan kita ngayon.
<sighs> Okay.
Oh, siguro naman tapos ka na dyan dahil may sala pa. Asan na yung batang yan? Hoy! Lumabas ka dyan! Natakasan na naman ata ako. Wisit!
Ay. Sumagot ka.
Sige, sige, sige. Sige pa, sige pa.
Mamaya mo na sagutin yan. Isabit mo muna. Ayan. O, di ba? Ang tigas kasi ng ulo eh.
Hello?
Bahala kayo dyan.
Hello? Who's this?
Ano yung ingay na yun?
Ah, di, wala. May sinapak lang ako.
Ah, yeah, right.
Tumawag ka ba para mag-video call? Magkikita na ba tayo finally?
Pa-hostess-hostess ka pa, naalala mo na pala ako. Wanna hang?
Ah, hindi pwede. Meron kasi kaming hinahang.
Is that supposed to be a joke?
Ah, hindi, seryoso. May ginagawa kami. Pero how about...
Ah, hindi ka naman pala free. Oh, sige, bye.
Bitin din tong babaeng to, ah.
Yes! Bitin na bitin na naman si bro.
Bali na. Tara, gawin na natin.
Tagal naman nun.
Oo nga po eh. Hindi po kaya delayed si Mami?
Hindi naman siguro kasi chinek naman natin kanina yung ano dun sa board.
Marcelo, sa ibang araw na lang kaya natin ipakilala yung mga pamilya natin sa isa't isa.
Huwag kang mag-alala, mahal. Dadahan-dahan natin yung pagsabi sa kanila.
Ang dami nang nagsisiuwian, oh.
Lola! Nandito na si Mami!
Alay!
Mami!
Uy, kuya!
Oh, di!
Lang, ha? Park ko lang to.
Oh, sige.
Mama, grabe! Ma'am, tama na. Para ka namang fans ko eh.
<laughs> Aba, syempre! Ako nga yung #1 fan mo eh. Pogi-pogi talaga ng anak ko.
I know, right?
Kuya! Kuya.
Oo. Bakit? Ah, iyak naman ang sasalubong mo sa akin.
Eh, namiss kita sobra eh.
<laughs> Oh, sa si ano, Alex? Anak!
Alex! Uy, bupa ka nga dyan, salubungin mo, papa mo.
Nak! Oh!
Pa.
Dalaga-dalaga ka na.
Oh.
Parang sa litrato, nene ka pa lang.
Pa, don't say that, please.
Yakap naman. Yakap sa anak ko. <laughs> Ganda-ganda ng anak ko.
Oh, kuya. Naku, masarap ang pagkain sa bahay.
Ano ba niluto mo?
Oh, siyempre, paborito mo.
Ha? Talaga?
Oo, oh, kare-kare.
<laughs>
Ay, oh, eto. Diba? Yung pinabibili mong sapatos. Tama ba yun? Tama ba yan, ha?
Talaga naman, hindi nakalimot.
Check mo na lang, Tama yan.
Sige po.
Pag mali, punta na lang tayo sa mall mamaya, tapos pili ka na lang doon.
Mano, bakit ano naman eh?
Ay, oo naman, ma. Ikaw pa ba? Anong gusto mo bang bilhin?
Bag.
Na! Bag na naman. O sige, ay, tapos yung laptop na kailangan mo sa school. Nandito sa loob, gusto mo na ba makita?
Ma, sige na, okay lang, kahit mamaya na.
Sigurado ka ba?
Sophia, tama na muna yan. Tara na sa bahay, doon na lang.
Hmm? Eh, syempre, para sa baby ko, gusto ko makita niya agad yung bibigay ko.
Ma, tama, ito nga yun. Ito, paglalaro ko to agad mamaya.
Oo, sana maraming maraming games na maipanalo niyang sapatos na yan sa'yo.
Thank you, Mami.
Pag-aaral muna, okay? Kaya may laptop.
Pwede naman pareho. Ang ligpit naman ni Lola eh.
Sige po, lagay ko lang po muna dyan.
Na, kuya.
Ano yan?
Ako na po bahala dyan. Ipasok ko na lang.
Lola Ditse. Ako po si Marcelo. Kasama ko po si Sofia sa Italy.
Ah, siya nga ba? Eh, wala pa kasi naikikwento tong anak ko sa akin eh. Sofia, hindi mo man lang kinikwento sa akin na meron ka palang kasabay na katrabaho mong uuwi din ng Pilipinas.
Ah, opo. Ay, si Marcelo po, kasama ko sa trabaho.
Paolo?
Paolo po.
Ah, Marcelo. <laughs> Nice to meet you. Di! Anak! Halika kayo.
Oh.
<laughs>
Kuya.
Ah, kapatid ko po, si Didi.
Ay, hello po.
Tapos po si Alex, anak ko po. Tita Sofia mo, si Paolo.
Hi, Alex. Paolo.
Paulit-ulit, di ba kakasabi lang ng papa ko ng pangalan mo?
Parang you sound...
No, we haven't met yet.
Very sound very familiar.
Sabi ko sa'yo eh, magkasundo sila.
Tara na, Paolo, kain na tayo. Gutom na ako eh.
Sige po, Mi. Sige, punta na ako dyan.
Una na kami ah. Paano kabayan? Text-text na lang.
Ah.
Libre ka ba mamaya? Join us. Nagluto ako. May konting salo-salo sa bahay.
Talaga po?
Ma, sigurado ako busy din yan si Marcelo sa pamilya niya.
Ah.
Join us, ha?
Sige po, pupunta po ako.
Oh, kita mo na. O sige, see you, ha?
Ingat po kayo.
Kita.
Opo.
Sige po, ma. Sara ko lang po muna.